Hey, good morning, sir. Pwede magtanong, sir? Kalye survey lang po kami. Tatanong lang po namin kung sa 2 taong pamumuno ng ating Pangulong Bongbong Marcos at 2 taon din ang pamumuno ng ating Pangulong Duterte, sa tingin niyo po, sino po sa kanilang dalawa yung the best sa tingin niyo na magandang performance?
Duterte.
Duterte po kayo.
Bakit po, sir?
Unang-una, license, 10 years. Maraming naman na ako ng yung build, build, build.
Mm-hmm.
Yan ang pinaka-importante ngayon. Yung mga mahirap pasukin na mga lugar na mga rough road, yung iba, nakakadaan. Yung pinaka-importante, yung maliliit natin mga kababayan, eh, naikakuha na nila yung mga produkto nila na madali. Yun lang.
Yes, sir. Maraming salamat sa opinion niyo, sir.
Salamat, sir.
Thank you po.
Di maramdaman eh. Kahit binoto ko, binoto ng buong pamilya ko, hindi pa namin maramdaman. Ibig sabihin, may trabaho, sabihin natin, may mga trabaho, may problema, tapos pa rin. Ayan ang problema.
Ano, sir, mga tingin niyo, yung mga isa sa mga nakikita niyo mga hindi maganda sa administrasyon ngayon?
Hindi, ang problema sa kanila na eh. Sa politika eh. Wala sa taong bayan eh.
Oo.
Di ba? Ang taong bayan, nagtatrabaho.
Oo.
Oo, nag-aantay kung madadagdagan ba yung sahod. Yan ang pinaka-importante, yung gasolina, hindi na makontrol, pagkain. Problema ng tao, wala nang maitabi pag nagkasakit. Yan ang problema. Eh,
Okay. Salamat, sir.
Okay, thank you po.
Salamat sa opinion, sir.
Oo. Thank you. So si sir, oh, baka pwede.
Sir, magandang araw. Yan.
Kaway-kaway.
Sir, kung sakali, sir, no, kung kayo po ang tatanungin, kanino po kay PBBM at kay Tatay Digong yung nakita niyo yung the best na namuno sa loob ng 2 taon?
Kay Digong pa rin. Oo. Kasi yung mga adik nagsilabasan naman ngayon. Saka parang tama yung sinabi siguro ni Digong na ano si Marcos, ano ba yung bangag? Ay, hindi naman siya ang nagpapalakad ng gobyerno. Yung dalawa naman, yung asawa niya, saka si Tambaluslos, di ba? Eh, diretsuhin na natin, Tambaluslos ang tawag sa kanya. Diretso si Romualdez yun.
Oo.
Oh, yun lang. Wala akong ano, eh, mga adik ngayon, nagsilabasan, di ba? Pati pulis nga, involved.
Okay,
Oo. So, wala talaga. Eh, kay Duterte, pag sinabi isang ano lang, talagang ano sila, takot sila. Kasi may pangil. Ngayon, wala. Ayun lang masasabi ko.
okay, thank you, sir.
Pero, sir, pwede ba kayo mag-ano, sir?
Ah.
Sir, kung kayo po, sir, yung ano, sir, yung tatanungin, kanino po kay PBBM at kay Tatay Digong yung nakita niyo yung the best na namuno sa loob ng 2 taon?
The best na namuno ng 2 taon,
Yes, sir.
2 taon lang.
mas maganda pa si Digong.
Tatay Digong. Bakit, sir?
Si Bongbong eh, puro lang naman ano. Prangkahan na lang tayo, Bong. Puro ka naman pangako lang eh. Yung itlog nga dati, hindi pa luto eh. 7 lang eh, ngayon. Ay, luto na, 10 lang eh, ngayon, hindi pa luto, 12 na. O, ano yun? Yung mga pangako mong bigas-bigas, ang dami mong pangako sablay agad. Tapatan na lang.
Pero meron po ba kayo, ano, sir? Meron po ba kayong message sa ating PBBM?
Message lang po si sana, huwag kasi kung nakikinig kung kani-kanino. Di ba? Kung ano talaga yung punto niya, ilaban niya. Ipakatatagan niya, meron siyang ano, yung political will. Kung tawagin ba? Maganda ang ano mo, ang hangarin mo, huwag ka makikinig sa mga negatibo. Huwag alam mo tama, bira! Para sa tao, sa tao. Ganun lang.